Binabanatan po ngayon ng mga D D S etong si Gadon. <laughs> Huwag niyo subukan si Gadon. Sige lang. Ah, edi yung tipong back to you. Matindi kayong mambanat kasi nakatapat kayo or nakahanap kayo ng katapat sa katauhan ni Gadon. Malala yan kasi kung balahuraan din lang, din lang, abay labanan or palaban na itong si Gadon. Kung kawalang hiyaan din lang, mas walang hiya sa inyo si Gadon, sa inyong mga D D S. Kaya mag-ingat kayo. <laughs> Nakakatawa lang ano. Hmm. Kung pabubuhan lang, abay lalaban din yan itong si Gadon. Ano ho? So, naku, humanda kayo mga diehard sa inyong kinalaban. Eto, uh, binabanatan nga ngayon ng maraming D D S kasi nga daw, etong si Gadon ay hinahamak-hamak ngayon ang mga diehard. Hinahamak-hamak? Baka naman kasi kahamak-hamak kayo. <laughs> Baka talagang hamak. Diba? Deserve nyo na hamak-hamakin. Lalo na ng isang katulad ni Gadon. Abay, etong si Gadon ay nagngangawa din. Bakit hindi pa daw inaaksyonan ang, ang disbarment case uh, laban kay Sara Duterte ng Supreme Court? So ayan, meron kayong naging katapat ngayon. Sige lang, subukan natin ang tapang niyong mga diehard. Maganda sigurong magsalpukan etong si Gadon at si Maharlika, si Gadon at si Jason Sa. Nako, hinihintay ko yung salpukan na yan para makita na itong mga D D S kung ano yung hinahanap nila. Eto, nakikain daw, nakitawa at nakisigaw kasama ang mga D D S na ngayon ay hinahamak-hamak niya. Hmm. Baka naman kasi talagang deserve niyo nga, di ba? Sana ay makalagpas daw itong si Larry Gadon sa mga problema na dulot ng disbarment uh, niya. Masakit talagang isipin na hindi ka na abogado tapos hindi ka pa daw manalo, na, manalo nalong senador. Oh, ay huwag niyo po sabihin yan kasi sa hanay niyo rin po, sina Marcoleta, sina Jason, sa lahat yan nangangarap din. Pero di ba butata rin naman? Buti pa itong si Gadon kahit papaano, presidential advisor. <laughs> Huwag kayo. Oh, talo pa rin kayo kung tutuusin ni Gadon kahit ganyan-ganyan yan, di ba? Kahit hindi na abogado yan, kahit papano, matalas pa rin ang bunganga niyan. Good luck sa inyo.